Mano-manong nagbubungkal ng lupa mga magsasaka sa La Union para maghanap ng tubig. Sa kalapit probinsyang Ilocos Norte, nasisira ang ilang pananim dahil walang tubig. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Sa ilalim ng tirik na araw, abala ang mga magsasakang ito sa paghuhukay ng lupa dito sa Balaoan, La Union. Pero hindi para magtanim, kundi maghanap ng mapagkukuhanan ng tubig. Paghahanda nila ito sa epekto ng El Nino. Ngayon pa lang daw kasi, unti-unti na nauubos ang tubig sa mga balon. Kaya pangamba nila, baka di na nito kayanin ang dami ng tubig na kailangan sa mga katatanim pa lang ng mga tabako.
Kaya itong tanim na tabakaw, kung hindi ito madilingan, wala rin. Tubig talaga ang kailangan yan eh. Papanalangin po namin, makasakaling mahanap kami. Kung makahanap kami ng mas malakas.
Dito naman sa kalapit probinsya ng Ilocos Norte, ramdam na rin ang epekto ng El Nino. Kabilang ito sa walong probinsya sa bansa na nakakaranas ngayon ng drought o matinding tagtuyot. Oktubre pa noong nakaraang taon na makaranas ng pag-ulan dito sa probinsya. Kaya naman nagsisimula ng magbitak-bitak ang mga lupa dito, lalo na sa mga sakahan. Maraming tubig ang kailangan ng mga magsasaka. Ang problema, nauubos na ang mga tubig sa mga balon o deep well. Ang balon na ito na inaasahan sana sa seven thousand square meters na saka ni Emerson, natuyo na. Sinubukan pa ni Emerson na magtanim ng sibuyas. Pero dahil sa kakulangan sa tubig, hindi na naging maganda ang kalidad nito. Kaya pinakain na lang niya ang mga inaning sibuyas sa mga alagang baka.
Sampung piso na yata, isang kilo.
Dati?
Dati, ah, two ninety ganun, isang kilo. Ang daming binagsak.
Wala din.
Wala na. Lugi na. Kahit magtanim ka dito, mamamatay din yan. Kasi walang tubig.
Wala na ring tubig ang ilalim ng tulay na ito. Pati mga ilog at irigasyon, unti-unti na rin natutuyo. Sa ngayon, wala pang epekto ang matinding tag-init sa mga high-value crops, gaya ng palay, mais at tabako dahil panahon na ng anihan ng mga ito. Pero para sa mga magtatanim pa lang, nag-abiso ang Provincial Agriculture Office na wag na munang magtanim dahil sayang ang puhunan.
Talagang bumababa na talaga yung uh, level of water. Usually, yung uh, crops natin pag short talaga sa tubig, hindi siya talaga makapagbibigay ng uh, yield, yung production. Pag limited yung water, lalo na pag nasa fruiting stage na siya, talagang uh, hindi nalalaki yung mga bunga o mag-shrink yung mga bunga.
Handa naman daw ang lokal na pamahalaan sakaling magtagal pa ang tagtuyot. May mga tulong ding ipapaabot sa mga apektadong magsasaka.
Meron din kaming mga available na uh, pump and engine set, mga water pump. May mga assistance pa kami sa mga farmers natin na Yung pag-repair ng kanilang mga, yung tinatawag nating mga small farm reservoir, mga irrigation canal para uh, lumalim sila. So, may nakalaan naman na pondo tayo na libre.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.